Binibili na ito ng sixty-nine five. Itong pulang baka.
May sixty-nine five. Argo boss, kung kaya mo, salamat. Kung hindi naman wala akong magagawa. Oh, hanggang sixty-nine. Bahala ka na.
sixty-nine daw.
Ano, para mo kasi.
Sinagad na.
Pa,
Ayos na.
Ah, sige, sige.
Kasundo na dito, sixty-nine thousand.
Yoy, karga daw sa truck.
Hatiin na natin.
Yon, baka, baka pag naibili mo ang gano'n, hindi ko alagaan yan.
Hanggang doon na lang. Hatiin na natin!
<laughs>
Doon na lang.
Ah, pare, huwag mo na akong bigyan. Bigyan mo lang, balik mo lang yung kapital. Bigyan mo dyan.
Ocho media, sixty-eight five.
Yan na. Tay, tali mo na yan. Yun ang problema.
Ayos na to.
Kaibigan, ako, pwede akong humiling rin na may konti lang bagay.
<laughs>
Rin na may ba. Big, pahingi na limanda, maibigay lang sa akin ng bata. Yun na yun. Limanda lang. Isang libo.
<laughs>
Tusukan nyo.
Binigay na.
Ah, kaibigan, patabay mo na mahigit yan yung ano.
Ililipat na natin doon.
Ayos na.
Magandang araw mga Talongs T V, nandito tayo ngayon sa Lutucan ng Sariaya, Quezon. Ngayon nga pala po ay uh, September twenty-five, twenty twenty-five. Yan po tayo mag-update ulit ng mga presyo ng mga bakang binebenta nila dito, yung mga pangpatining. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lutucan, Sariaya, Quezon. Ito yung mga baka nila dito, nila Boss J R. Hmm. Ano po yung mga baka nila dito? Uh, papasyal natin dito yung mga baka na dumating dito sa Lutucan ng Sariaya. September twenty-five, twenty twenty-five. Ayan o. Yan po, marami na sila dito mga baka dito dumating ngayon. Ito daw ay may na thirty. Ayan o. Yung mga baka nila Boss J R dito ang dumating ngayon.
Iba naman yan, boss. Kung sadya mo yung gayang klase, pag pinaglalakad, tatapatin na kita. Iba ang paglalakad na gaya mo. Ha? Iba ang paglalakad na gaya.
Tinitingnan ni Bossing ito.
Kaya, dahan.
Talagang may pagkukunan ng baka. Nangangain pa.
Tinitingnan pa itong baka ito.
Ako lang nasa barakahan. Mamaya, pag-uwi ko. Ako lang nasa barakahan. Mamaya, pag-uwi ko.
J R. Nabili na? Hindi pa po.
Eh, kung kaya mo eh.
Dalawang libo pa ang diferensya.
Ay, dyan, ano may, pag may dami sa Pilipin, balik.
Ay, nakakain. Ayaw mo pa, ayaw paawat eh.
Saan?
Nangangain na. At titingin uli. Talaga matakong baka.
Pinag-aaralan ni Kuya itong bakang ito.
Matakaw. Ayaw paawat eh. Talagang matakaw ang baka.
Hindi mo na lang, sige na. Magaling mo yung mabilis ang pagbili, ay mabilis ang paglakay. Sa tricycle na.
Ayan, seventy-two daw binibigay na itong bakang ito. Ayos na. Payag na. Kasundo na, seventy-two. Nabili na nila bossing.
Bye.
Maganda lang.
Tama, boss. Tama ang presyo binibigay ko sa iyo. Oo, walang problema.
Binibigay na ito ng sixty-nine five. Itong pulang baka.
Ano may sixty-nine five. Ano boss, kung kaya mo, salamat. Kung hindi naman wala akong magagawa. Oh, hanggang sixty-nine. Bahala ka na.
sixty-nine daw.
Ano, para mo magkasya.
Sinagad na.
Pa, mo na.
Ayos na.
Ah, sige, sige.
Kasundo na dito, sixty-nine thousand.
Joy, karga daw sa tricycle.
Di na, di na, ano ng karga, hay sa.
Kasundo na sa bakang ito, sixty-nine thousand.
Ayun na, kita ninyo. O, pagbasihan ninyo ang inyong baka.
Sila bossing nakabili. Ito po yung mga ano nila, yung mga torete. Yung mga torete yung baka na dala nila ngayon, binababa. Iniwalay ng karga sa jeep na naman na kinarga nila at ano, hindi kasya doon sa truck.
Ay, ano naman sabi ko sa inyo, yung halaga sa pababa na. Kayo lang tatanungin ko kung magkano kaya yung bayad. Hindi na po.
Itong baka tinatawaran.
O, sige po, sige po.
Pupulungan mo daw.
Mahaba ko, may gulak ko sa kanya. Kaya ko bigay, hindi na. Ah, opo. Hindi. Hindi nyo kaya saradong pitong po.
sixty-five lang daw budget.
Ano po kuyang iba ho? Magkaiba ho ang presyo. Hindi ho tayo magdadala.
sixty-six five na daw ito binibigay ni Boss Jerry. Hindi daw kaya yung isa kanina. Yung seventy. Sinlaki lang halos siya pero mas mura-mura daw ito nakuha.
Mura-mura hong bili ko din, kuya.
Mura-mura daw nakuha ito.
Kailangan tayo magkabili.
Sa ilang ang gusto mo dyan?
Ito, ano lang. Din tsaka doon.
Pinapipili pa si Bossing.
Dapat ang point na rin ang point. Kaya huli.
sixty-six five.
Ang huli. Gahong pagka, pag, pag-aalagaan nyo, paglalaman nyo ibang malapad-lapad at malaking point. Lagi siya din namang iniikutan ng magkakatay. sixty-six five ibigay ko sa inyo. Puyo mong balat, kaibigan. Eh, po yung balat. Tsaka napakabait ito ng baka, hindi kayo mag-aalangan diyan.
Malit ako kabubuso ka.
Wala na kayong gastos dyan, boss. Pati-deliver ko na sa inyo. Yun na lang pala pagpapalipat sa inyong pangalan. Sa inyong pangalan lalagay. Pira damage po tayo. Sa inyong laylay na yan. sixty-six five ibigay ko sa inyo, idol. Wala na, pre-deliver na din po yan. Sa inyo po,
Bagong tali.
iba ang malapad-lapad ang point. Iba ang malapad-lapad ang point.
Sarado mo na sixty-five.
sixty-five na lang daw.
Kaya, yun yung sabi ko ngayon, lalabis ko ang akin. Kuya, kaya mo sixty-six one.
Oo, okay.
Kahit sixty-six man lang ha.
sixty-five ang tawad, sixty-six na binibigay.
Tatay, kakarga natin, wala na kayong babayadan dyan.
Hindi maiyak.
Yung dokumento lang yung babayadan nyo.
Ang akin lang hingin sa inyo yung lalabis sa sixty-five.
Oo.
Hindi ako ibibigyan pa naman ako mga bata ko. O, dibdib nyo mala. Tutusukan na natin, papalitan na natin ng bagong tali. Hindi naman, hindi naman sa pag-ano eh.
Mm-hmm.
Para sa inyo na din sa Jayo. Ito, Toy. Tatay, sixty-six. Wala na kayo gastos diyan. Ay, banda na yun. Tatay, tusok sa sa mga bato. Wala naman, hindi na matitira dito. Sige na.
Ayos na to, sixty-six thousand kasundo na. Sabi na nila Bossing. Ano to po kuya, papaiwi, kayong papaiwi?
Hmm,
Papaiwi niya kay Bossing. Pang,
yung pang ano rin? Yung tagalan.
Ya, sa loob na.
ah, pang, ah, pang, ano, matagalan ang alaga. Oo.
May isang taon na.
Mga isang taon daw pala.
Ah, ano ano lang naman eh, pasulat.
Palaunin, kung, kumbaga sabi nila, palaunin po, ano? Mm-hmm. Ayun po, ipipits nyo din pagka pagpapalaga, ipipits niyo rin to. Yung bangin.
Oo, ang presyo na yan.
Oo.
Papalitan na lang yung ano yung
May butas na kaya?
Meron, may butas yan.
Hmm. May butas na.
Yung nakapalang na yun, sabihin nyo yung pinakabago ng Panginoon.
May butas na. Lalagyan na lang ulit. Aray-aray sa Panginoon. Gawa ng kalayo ng truck, di baka masira sa truck. Kaya tinatanggal din na.
Pag nabingot ang patay, kapital.
Mabingaw. Yari ang kapital.
Yan o, may ano.
Ay, papalitan natin ng bago. Lalay.
Kaibigan. Ano lubay? Hindi yung kaibigan. Hindi naman sa pag-ano yung... Wala ko po.
Magkano ba sa tawad?
sixty-five.
sixty-five. Tawad pala din, sixty-five daw.
Mabait naman.
Baka makakatraing ako iyo na.
Hindi ko na. Tapos bahala ka na. Pasensya mo muna ako talagang sabi ko nga sa iyo. sixty-eight five yan, katatapasin na ka, sixty-five lang, kapital niya. Yung lalabis doon. <laughs> Yung lalabis doon ang kakain. Hmm. Hindi na ganun, hindi na ako hingi sa iyo ng mga lakay. O, kaya mo sixty-nine. Limanda lang hinihingi ko sa iyo. Para lang kitang ibinili sa Pangasinan na. Limandaan lang, hingi sa iyo. Sinabi ko sa iyo, tunay yung sinabi ko sa iyo ngayon. sixty-nine five, sixty-five sa Jaya. sixty-nine, bigay ko sa iyo. Kaibigan talaga talo. Hindi naman ako yayabang sa iyo. Hindi ako nalulugi sa aking bili. Kung wala yung gastos. Lala mo naman, yung isda, bumili ka isda, lagi may gastos pagka niluto mo. Napakalayo para ng biyahe galing Norte yan. Sa sunod na lang ako hingi ng tubo sa iyo na isang libo pagka may o pwede. Talaga lang ngayon yun. Malaya. Hindi yung limandaan hinihingi ko sa inyo, ipambigay ko lang sa aking mga bata. Hindi nyo na. Iba na ako ng ano.
Hatiin na natin.
Yun, baka, baka pa rin naibili mo ang gano'n, eh, hindi ko
Hanggang doon na lang.
Hindi,
alagaan yan.
Hatiin na natin!
<laughs>
Ikaw naman.
Hanggang doon na lang.
Ah, pare, huwag mo na akong bigyan. Bigyan mo lang ang balbay pula yung kapital. Bigyan mo dyan.
Ocho media, sixty-eight five.
Yan. Tay, tali mo na yan.
Yun ang problema sa, sa Miron.
Ayos na to. sixty-eight five. Ayos na.
Huwag, huwag mo na ibigay.
Binigay na ng sixty-eight five. Ayan o. Kasundo na.
Hindi nakakatabla lang, eh, pambigay na. Ng kapital.
Ito ay tinatawaran nila ate.
Sa takaw na mo kung aray, oh.
Pati pa kain ano.
Napakabait pa. Wala pa sungay, oh.
Ayan, seventy-one daw ang halaga dito. Ang tawad nila ate fifty-five.
Kita niyo naman, oh. Talagang kalapad na yun ang baka.
Anong sagad nyo na yung tunay nyo ng ano? Para tayong kabili yan. Alin gawa, alin pang isang ito.
Alay.
Oo, oh, eh, mas magaling sa dyan, patama ako dyan. Sige, kaya na. Paparehasin ko na, alang-alang sa inyo. Wala ka naman huya.
Ito daw pula pula.
Sadyang mahaba yung matin nyo, masariwan-sariwa ang katawan.
Malaki na ito.
seventy-two daw binibigay na ito. Mabawasan pa.
Kaya yung barasaw. Kulay lalaman ho yan, pag sa karne at mataba, iwan ko naman. Pag tinawaran ho ng ano.
Hello.
Sabi ay puti ang baka may payat naman. Pula ay makapal. Taba ano ha. seventy-two nyo lang boss at padi-deliver, libre deliver na ulit sa inyo yan. Hanggang inyo na yan. Papalitan ng tusok na bago at saka bagong tali. Patungan nyo sa pitong kuya. Sige. Para naman kumita na konti. Sapat na akin.
Ayan o.
Nakakuha na ko na may aalagaan niyo pa.
seventy-one daw. Ayan ang tawad ay sixty-six dito sa bakang ito.
Hindi lang ganyan, hindi lang.
Medyo malayo-layo lang daw at hindi kakaya. Lugi pa raw dito sa bili. Ayan.
Ito na yung binabawasan.
Kasundo na? Ha?
Pare, Erika!
Ano kasundo na? Boss?
Oo.
Okay na. seventy? Ah, hindi pa. Ah, sixty-nine tawad. <laughs> Ito pala yung may tawad pa sixty-nine. Binibigay na seventy.
Pandugtong.
Ayos na itong bakang ito. sixty-nine five binigay na.
Oy, ay laban ba din eh? one sixty lang.
sixty-nine five nabili na itong bakang ito.
Palitan tali, palitan mo yung tali sa akin yung dugtong.
Nagkasundo na.
Uy. Palitan mo yung tali sa akin dugtong.
Yan o. Yan o. Nabili din ni Kuya. Nakakuha din. Torete. Nabili din po. Hmm. Magkano, Kuya? Magkano din po nakuha? fifty-seven five. Ito tayo fifty-seven five nakuha. Saan po ang dala na ito, bossing?
Kaya
Ah, dito lang din. Dito lang din pala.
yung freebase.
Yan, fifty-seven five daw ito nabili na.
Hindi na muna tutusukan.
Pang matagalang alaga at bata pa, torete pa nabili na.
Bata-bata pa. Huwag
Bossing galing pang Bay Laguna. At natingin ng baka dito. Itong dalawa. Itong dalawang malaki. Ito. Bali ang pinaghihindihan pa nila ay tatlong libo. one sixty-six ang binibigay ito, one sixty-three ang tawad.
one six seven sa kanya. one six seven.
Yan o. one sixty-six na lang daw ah.
one six six.
Oh, one sixty-six, tatlong libo na lang.
Tatlong libo.
Yan. Malalaki naman ang pagkabaka niya, talagang pang dumaliit. Yan. Sabay ang dadalhin ito pagka sakali mabibili. Yan. Quality naman, mga kapal nito. Yan. Ito ang tinuturo nila ito ay mas magaling-galing. Tatlong libo ang diferensya sa dalawang bakang ito. Si boss ang nabili.
Ilabas na rin kanila. Ari pa ako na.
Isa palusog, palusog na nga yan.
Titingnan daw yung ngipin. Kung may bungi na.
Huwag ka na sumama.
Opya.
Eh, watat, baka mahangis ang paa.
Ari ano na.
Dalawa na.
Iisa na.
Iisa na.
Malayo pa po ang pagdadala niyan sa bae.
Eh, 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 eh.
one eighty-six, ay one sixty-six.
Bata pare, isa pa.
Iisa pa ang bungi nito.
one sixty-six, doble.
Isa pa ito. Yung isa doble.
Yung isa dalawa ang bungi.
Mas bata ito.
Doble ng bungi. Mas bata daw itong isa. Ayan.
Ano pare? Ano mo yan? Sabi ko. Ano kaya? Ay, ko na pa. Sa sabi ni tayo dos, sixty-four. Tingnan mo kaibigan ng ayos doon sa labas. Yan yung sabi ko nga sa iyo. Kulang ang tigil isang libo ko sa ganun gawin.
Pasok na.
Nalapag ko pa din yung taga Bagyo. Parang lili.
Diretso ka, Gia. Uwa.
Napanood ko naman sa iyo, kaya naman yung bibigay din sa iba eh.
Kaibigan, uh, pwede ako humiling rin na may konti ng bagay.
Hindi mo naman ako.
Rin na may dalawa.
Yun na.
Big, pahingi na limanda, maibigay lang sa akin mga bata.
Yun na yun.
Limanda lang.
Isang libo.
<laughs>
Tusukan nyo.
Binigay na.
Ah, kaibigan, patabay mo na maigit yan yung ano.
Ililipat na natin doon. Oh, ari ko
Ayos na.
Hmm.
ari na sa'yo kung isang taon mo alaga ay di lalong mas maganda, lalong baka.
Napakalaki lalo, pero yes.
Oo, baka lalong laka.
Yung nga isa kuya, yung napaikot mo ga. Parang namimili kanina eh.
Oo, ano pa, ikot ko na. Hindi.
Pare pag may damage ano mo sa akin, papalitan natin.
Ayan, ayan na. Wala, hindi, wala.
Ayan o.
Hey! Wala, hey.
Hindi ko hindi makakarating dito, boss, kung may diferensya ang mga baka ngayon.
Wala. Ayos lang. Hindi ka pa tayo doon
Hindi
Yung sa
naman arin.
makakarating dito.
pids, isa na yun, sa pids na.
Eh hindi ko rin boss na ano, pero kakain niya ng pit.
Ay, madali magturo niyan. Huwag mong lagyan mo ng asin pag paano. Yan may madaling turuan.
Ayan, ayos na to.
Pagdila niyan, boss, tuloy na yan.
Ayan, nadila na.
<laughs> Mambababa.
<laughs>
Tuloy.
Pagdila na, tuloy na, itutuloy na talaga. Ayan, nakuha na itong dalawa.
Gano'n kagkakahaba ang tali niya?
Bay, papalitan yan.
Yeah, ipada idugsong mo na din yung kasamang yan para mahaba.
Dudugsong na lang. Oo.
Magkano din, bossing?
one sixty-five.
one sixty-five.
Ay.
Ito ay dadalhin sa Bae, Laguna.
Bae.
Pinakamalayo ngayong buyer ni Boss Gerard dumating dito sa Lutucan. Yan po, si Boss Donald ang chef dito. Ang niluluto nila ngayon, ano, recipe for today is ampalaya. Ayan o.
Walang pait, matamay.
Salamat kay Boss Imoy. Pinahingi ng ampalaya dito sila at may ulam na kami ngayon.
Lalagyan po natin ng itlog para po quality.
Itlog. Ah.
Pantanghalian po natin lahat. Pumunta po kayo ngayon dito, tayo kakain.
Yung. Shoutout kay Kuya Kulot. Parang pinapauso ko malapit na mamuga. <laughs> Ayan o.
Parang di palagay paminta. Meron dyan. Meron dyan. Okay, wala pa mga baka.
Iyon.
Ang dami pa din eh.
Paminta daw, paminta.
Sasabihin mo pare, tama na. Oh, tingnan mo.
Hindi, lagay mo lahat. Lagay lang na lagay.
Yung kulot.
Oh, tama na! Itlog naman. Halo muna.
Ang ating asin pare.
Yan, asin.
Ah, ito nga ay, dapat pala lahat may ampalaya mo. Ang nagpapapait sa ampalaya, tuyo.
Ah, huwag dapat nalagyan ng toyo.
Mm, kaya ito napait.
Hello.
Tikman mo talang kung mapait.
Aw.
Tikman mo, baka sabihin niyayabang kita.
Asin lang lalagay ko.
Wala pa sa sakayan nga.
Hilaw pa yan.
Tayo kukuha sa sakayan. Tayo bakas-bakas na.
Oo, sabi ko eh. Hindi nasa na luto.
May konting pait pa.
Tayo kukuha sa sakayan.
Mas maganda ito half cut.
Oo, eh. Kayo na? Kayo na.
Lalagay ng itlog ni Boss Donald.
Ah, sige, sige. Natawa ko, kuya. Hindi ka mo alam na yung inang
Iyo.
Lahat yung binayad na lahat eh.
patay.
Sampung piraso yan ata. Oo. Sampung piraso itlog. Quality.
Pare, apoy. Apoy. Walang apoy.
Unahan.
Walang apoy.
Usok, usok ng papapuwi.
Puso ko nag-ano eh.
Ano naman po, eh, kayo na po masusunod, kayo din po ang tatanungin ko kung magkano.
Hindi ka bababa sa limang po. Hindi naman po talaga.
Kaya po kami natin po ang po.
Kalalaki. Kalalaki ng presyo.
Yun nga ho, eh, mas una ho lumaki ang halaga kaysa sa baka.
<laughs>
Bago mabawi ng mga aalaga ay talaga.
Yan na.
Pero iba naman ho, iba
fifty-six five daw yung apat ba partida babawasan.
Para tayo magpangabot. fifty-four five. Yun ay magkaiba ho patama. Mas ma mas mataas-taas ho patama.
Manipis naman yung dalawa.
Patatamaan nyo ho ng fifty-five five yung dalawang malaki, tapos fifty-three five naman po yung dalawang maliit. Ganyan po patama. Hindi po pwedeng parehasan ng patama dahil pagka magkaiba mag-aalaga, api naman po ang mapupunta.
<laughs>
Maganda naman ko yung baka. Sa kalidad din natin sa binabase.
Ganyan.
Opo, gawa po ng
Magaganda na ngayon, bawal po pa sa akin, ikalalaki na.
Nan, ay ba akong nilalaki talaga ng pagkakas. At aminado naman po kami sa ngayon po, talaga po buhat ng pagpasok po nyo, talaga po tumaas din ang presyo ng akin.
Ako, hindi na rin.
Tumaas din po. Ay maganda po, kita nyo na po ng fifty-four pa, partida. Magkano naman po yung akin?
two hundred ang tawad dito sa apat na ito.
Sabi ko eh, two hundred daw, sabi ko kahit fifty-four man lang ako partida. Hindi na tatama yung fifty-five or fifty-five. Iba-iba po naman po ang laki. Di, patatamaan nyo na ng mas mataas sa sarili ko natin. fifty-three five na lang, sir.
Ayan o eh.
Para lang ho tayo magkabilihan.
Yan ay talagang bago kita, hindi talagang
Talagang naunawaan ko rin kayo. Tiyan naman yung matagal pong paghahanap buhayan. Pag matagal pa akong pag-aalagaan.
Tap, tapat na po doon.
Kahit daw fifty-three five man lang ako.
Hindi
fifty-three five daw bibigay bawat isa. Partidahan na. fifty-two ang tawad nila, bossing.
Sir, fifty-three nyo na, matapos na. Ano, makatarating nyo lang ako.
maliit naman na rin. Ano siya? I-street eh. Kaya nga street na ako eh. Kaya nga sabi ko sa kanya eh.
Tigpi fifty-four ng patama ako sakali kayo bago sa rin ay baba. Yung babawasan nyo din, eh, ganyan.
Hindi po, di ang gawin nga po sa fifty-two, di ba gagawin fifty-one ang dalawa, gagawin fifty-three.
Yung binili ko sa iyo ngayon, ng Arnaldo, thirty-five lang yung natin.
Sige na po, gawin niyo naman ang fifty-three.
Hindi. thirty-five lang ang bibili ko naman sa sa, sa,
Ah, sige na, lagi ikaw tigil limandaan na, bossing.
two hundred lahat.
fifty-two na nga po, nagdagdag na nga po.
yung, yung tawad na rin, fifty-two, napakamahal na.
Ay, sige na ho.
Kaya nga.
Yung dalawang maliit nga, ikamura noon, mamali ang tawad niyo.
Ay, kaya. Ay, ay, ay gusto mo yung fifty-one. fifty-one daw yung maliliit.
Eh, ba't ginawa niyo fifty-two, fifty-three lang yung dalawang malaki?
Yan ang mga Talongs T V, nagkasundo rin sa mga bakang ito. Bali, dalawa siyang medyo malaki-laki at dalawang maliit. Ah, nakuha din po ito ng two hundred two, apat na baka. Ang patama dito sa dalawa ay mga forty-nine. Ah, forty-nine itong dalawa. Tapos ito pong dalawang malaki ay fifty-two. Ang patama po dito. Ito pong dalawa ay forty-nine, tapos fifty-two itong dalawa. Nabili na ito. Yung pwede rin naman po fifty-one, fifty naman itong dalawa. Pwede pong ganun na maging patama sa mag-aalaga.